Good morning! Woo! Papunta na tayo Cabanatuan, pupunta tayong Dingalan. Let's go! Woohoo! Let's go! Daming halaman, no? Para sa palay pala yun. We are in Gapan, Nueva Ecija. Maraming Gapayuki dito kasi nasa Gapan ka eh. Weh! <laughs> Sorry, ako na nga. <laughs> Hmm.
Laman na may konting lugaw. Grabe sarap ng lugaw dito. Ang daming laman, tas only lugaw. Tsaka maganda yung nagbabantay dito.
Tayong kanan. Puntang Baler. <laughs> Eh, diretso pala yung Baler. Dingalan tayo pupunta. Pag mas maaga tayo natapos sa Dingalan, pupunta tayong Baler. Diretso. Pero Dingalan tayo kasi yun yung target natin. Alright, let's go! Damn. Look at the place, man. Sobrang ganda. Solid. Ganda. Grabe. Checkpoint, mga kaibigan.
Good morning, sir.
Magandang umaga po. Konti abala lang po. Checkpoint lang po.
Sige lang po.
Saan po punta niyo, sir?
Sa, ano, Dingalan.
Kailan? Taga saan po kayo?
Taga-Taguig po.
Taguig. Kayo lang po mag-isa.
Opo, solo ride. Soul searching.
Solo ride. Tapos, babalik din po kayo mamaya.
<laughs> Ah, hindi, di matutulog ako dito. Bukas ako uwi.
Bukas na po para makapahinga, no?
Opo. Ano pa kailangan, sir?
May lisensya kayo, sir?
Ah, lisensya na lang po. Ah, sige po. What's up situation? Yes, man. Buti nga, tumigil yung ulan eh.
Oo, eh, dyan po, gabi dyan. Medyo nag-uulan dyan.
Ah, po.
Normal dyan sa mga lugar na yan.
Ah, sa bundok, normal yan, mga rainforest.
Sige po, maraming salamat po.
Maraming salamat po. Alright. Kaya mahalaga magdadala kayo ng lisensya siyempre sa ano, O R C R ng motor nyo. Kasi may mga checkpoint talaga. <laughs> Yung matitigas ang ulo, bahala kayo sa buhay nyo. Sir, thank you!
Po, ingat!
Woo! Ganda dito! What's up, Dingalan Port? Parating din. Woo! Take time lang, di nagmamadali, di ba? Nakarating din, di na mo. Yan ang problema, maghanap tayo ng resort. Ay, resort ng transient dito para makapagpahinga tayo. So, uwi na tayo. Ganun lang yun. <laughs> Hey, what's up, Rugged? Welcome to Dingalan! The Batanes of the East! Look at that place! God damn it! Sobrang ganda. At sobrang daming goat. Greatest of all time. Ang dami nila. Alright. Ang ganda, man. My God! Yeah, me! 'Cause this angel has flown away from me, leaving him drunk in misery. I should have cleaned her wings, made her mine for all eternity. Ay, da!
Ay, ni Ragged yan, pre. Wanderer. Ganda rito. Grabe yung putik ni Ragged, no? Nakyat ko ng Tanawan Falls. Naging enduro bike eh. Yikes. <laughs> Hugas ka ngayon. Car wash tayo. May sabon, no? Linis na ulit. <laughs> Yeah. Pupunasan na lang kita. Diba? Tapos bukas, uwi na. Balik sa problema. Alright. Let's go. Ah.
Oh. Ikaw lang kainuman ko dito. Damayan mo ako. Puro kapulutan eh. Lakas mo mamulutan. Lugi ako sa kainuman ko eh. Oh, yan na. Oh, huwag mo kagatin yung kamay ko. Shot ka muna. Uy, puro kapulutan. Hindi ka sumashot. Dalawa lang tayo nagiinom dito. Shot muna, oh. Doggy. Shot. Uy, shot. Ay pa mag-shot eh. Mm. Ayaw. <laughs>